Yan guys, magpapandaw kami ng timing-timing. Ito yung guyaw.
Ano ito? Iluyo pa noy.
Ang kalala malaki. Kasama ko si Nonoy.
Iluyo ito rin dito. Diri. Ini na lubid mo pala.
Yan.
Talaga. Ano na master.
Yan. Ito, mga 20 di pa to, no? Yan.
50 tahon.
Sana may laman.
500.
Tingnan na rin.
Yan na. Bigat to, mabigat.
Magaan, ako daw. Magaan.
Kaya magpara pa aro alto ha, kailangan makatubangan ito ba? Diretso ayaw magkaalto ha. Pero di pagahawon.
Dinumot na nga ng kano, lubid.
Di mo nga paltohon.
Yan. Malalim to, malalim. Yan, o.
Sa kumbunay.
Di ang kalusot. Bangin adang grouper. Tamak-tamak yan mga.
Yan, malapit na.
Ay mo nga ini para aro altohon. Para makudatong.
Ito.
Naralabas nan pan motor. Sa isda.
Rabas.
<laughs>
Ay na.
Ano?
Ini.
Ano?
Mga 20 kilos man.
Ada.
Mga 20 kilos. Ang bigat.
Diri da.
Ha?
Tidak.
Ayan na, malapit na.
Ayan na, malapit na. Ayan na.
Lihat ang angkla.
Na.
Sana maraming huli.
Dadanas ng motor.
Ayan na, malapit na.
Ayun, kuwan.
Kunting-kunti na lang.
Sana guys, makarami.
Lihat ang angkla.
Kunting-kunti na lang.
Ay, nagbubusag.
Ya, alam mo na grabe ang suot sa tunako ni magtibaw. Ay, nagbuburok-burok, mayaw niya.
Yan na.
Isda yan. Ay, ta. Yung maputi yun, no? Hmm?
Guys, oh.
Saan?
Ayan guys. Ayan, patingin.
Maluwas na
Ah, ano yan? Itlog? Itlog?
Hello, nag-aysid eh.
Ang dami oh.
Oo.
Wow, ang daming laman. Ayan guys.
Ano na, iso dito, iso ka mo dito.
<laughs> Noy, noy.
Hali, turo.
Noy.
Para taga ko.
Daming laman.
Guys, marami.
Ano yung papa? Talikukod. Daming laman oh.
Mga kaulam na guys, mga kaulam.
Wow. <laughs> Laman.
Wartang linaw.
Kwarta din. <laughs> Ayan, nangitlog na yung pusit oh. Ayan yung itlog ng pusit.
Yung ano
Itlogan kaagad.
Mga katambak.
Ako kay bakuan sini.
Tapos,
Ayan guys.
Si Siyanta. Si Siyanta ti matayan.
Ibo niya kano sa'yo, ito sa ganggang kano. Oo.
Hindi mo na din eh.
Oo, sunod na.
Para hindi maang panuhot.
Video ta. Ayan guys, yung laman oh.
mga walan, tapos mga grouper.
Di makuha.
Just to say,
Yan na, bubuhusan namin. Yan oh. Wow.
marami.
Isang araw lang to.
Adi nga isa sunod na bunay oh.
Ayan yung pain namin, oh, swaki.
Aba, sa ganggang na oh, nagbunay oh.
Yun yun.
Namo nang
Ay, magkuha.
Balik tayo dito niya.
Ano?
malulung lumag na.
Ito sa'yo.
Lalaki na oh. Yun.
Yung higot mo.
Walang grouper.
Higot.
Ayan guys, yung huli
Ay na.
Ito, nanod.
namin oh.
Ito, trongo. Trong, birikan. Birikan tulong.
Pwede na, may pangulam na.
Igbaw.
Subok lang namin to kung maraming, try lang namin kung maraming papasok na
Nulong, abiri ka ba?
Diri ba kaya ng birikon?
isda. Ayan yun.
Ada ka ano ano, Lilio, biri ka maganan uryo.
Laki yan.
Ita, kalik kalik ka, ang lagi na to.
Ililipat namin to ng pisto. Ayan. Ayan, ito yung laman. Ayan yung pataw.
Ano ka na ito ba ito ba na yun?
Babaguhin namin yung pisto niya.
Hindi man na ka na.
Tatry namin sa ibang spot.
Roy.
Ayan.
Leo po. Ikaw, ito na. Ikaw pa. Batang ka.
Yan na. Hulog namin ulit. Para bukas. Pandaw ulit. Yan ang laman, oh. Medyo konti lang pero malalaki. Ayun yung itlog ng ano, pusit. Lalaki, oh. Yun.
Ayo, kuha nito na sarap
Hindi po to.
At ito na. Babalik namin yung maliliit sa loob.
Iba, iba.
Nakasulod na.
Babalik namin yan. Para mabilis makaano ng isda. Para may papasok agad.
Salamat ka.
Ayan.
Pasok. Tama na.
Paparatay na.
Patay na.
Ayan.
Wala yung patay na ito, turo.
Bali, lalapit kami dito sa may ano,
Wala na.
Patay ko na to.
malapit sa pangpang.
Ano na?
Iubos na!
Hindi pa nga nagsusulodo.
Yan na. Lalagay na namin.
Sige na.
Yun.
Nilio.
Lagay ulit. Ah.
Hindi na. Reka na yun. Reka na. Pero,
Hila, hila. Hila, hila ulit.
Ano yun ba to?
Isang araw, pandaw ulit.
Ah. Lubog na.
Siko, siko.
Okay.
Oo.
Mauwi na kami. Mauwi na.
Buwan ito nunoy. Nakuya.
20 di pa tong tali namin. Yan na. Yan yung pataw namin.
Buwan niyo lang ako yun. Kuya, kinanak ko ibumbuhan.
Yun.
Tayo na.
Yan na, yan na.
Oh, ito, pangtali namin.
Ah, yun. Tanda namin yan.
Sana makarami na mag-grouper.
Pataw. Sa timing-timing, tawag namin dyan. Sa amin. Panggal na malaki. Yun. Yan.
Oh, patay ho. Durog limpiyahe.
Pandawan namin ulit yan isang araw. Bukas ng hapon.
Limpiyahe ko ron, limpiyahe.
Limasi.
Yan, huli namin.
Mga ora. Ayaw ko.
Binalik namin yung maliliit.
Limasi.
Yeah.